Hi guys! Kukuha ako dito ng malunggay. Ang taba ng malunggay dito na part. Kasi magmumunggo ako. Magluluto ako ng munggo for lunch. Yan. Marami pa kasi ako na-save na munggo last time na nag-harvest kami ng munggo. Dandahan lang yung pagkuha ko dito <laughs> kasi nga last time naputol ko lahat. <laughs> Ang laki na naputol ko na ano na malunggay guys. Basta parating umuulan, yung malunggay, ang taba. Ang ganda ng pagkasibol niya ba? Yan. Yan siya guys. Ito na yung malunggay. Tingnan ko yung ano doon, yung balatong, yung sitaw. Hi guys, mayroon sitaw dito. Pero konti lang siya. Pero okay na yon. Yan. May sitaw pala oh. May mga bunga pala yung sitaw. Pero yung iba hindi pa ready. Yan. Konti lang naman yung kailangan ko. I-ano ko lang, mix ko lang sa munggo para may may sitaw naman ang munggo ko. Yan, dito. Puro dahon yung munggo, ang ano ho, ang sitaw. Wala na, wala na bang sitaw dyan? Ito lang yun, oh. <laughs> Harvest ko na sitaw. Ang init-init dito guys. So okay na to guys. Yan, magluluto na ako ng munggo. Ito yung mga gulay na in-harvest ko, no. I-mix ko sa munggo guys. Ito yung lunch namin ngayon. Yan. Healthy lunch. Yan. Isasahog ko sa munggo yung may natira pang shrimp at saka manok kahapon. So yun na lang yung ilalagay ko sa munggo para maging masarap. <laughs> Dapat marunong tayo mag-recycle ng mga pagkain guys para hindi naman tayo ma- mananawa ano. Para iba naman yung taste. Ang boring naman kasi kung iwa-warm up lang tapos yun, yun pa rin. O, diba? Ibahin naman this time. Yan. Napaka-fresh ng patola. Ito yung na-harvest ko kanina guys. Tapos yung ano nito, yung skin nito, yung balat, ilalagay ko sa decompose. Ito yung mapataba sa mga tanim ko guys. The best decompose ito, mga bulok-bulok na mga gulay ba. So guys, ito yung mga ingredients ng munggo. Yan. Alright, magluluto na ako.
Na ang munggo guys. Ready na yung lunch. Abe, tikman natin. Tikman natin guys. Tikman, tikman. Patikim, tikim. <laughs> Mm. The best ang lasa. Mm. Lunch tayo guys. Lagay ko muna dyan para ma-drain yung oil guys. Masyado na oil eh. Mm. Second batch. Ay, tumatalsik-talsik. Kunin ko na to. Naka-drain na. Yan, luto na guys. So, lagyan natin ito ng spring onions para looks masarap. <laughs> Pang ano ba? Pang resto. Yan, lunch tayo guys. Lunch time.